Yung pagilid maray.
Ano, nakasunod na?
Kuya, ang kaya na mas ino dyan.
Woo! Ano ba?
Napunggol. Malo na daw ko, Diyos puro. Diyos ko yan ta. Ngayon ay mabasa sa kuyang ano. Nasa alanganin. Mapundo ka.
Gusto niyang tumigil. Kanyang gagalaw kay parado. Karito. Hindi pwede. Hindi rin na siya pabalik dito. Yeah. Tagilid ni Mama. Tagilid. Yeah. Yeah. Yeah.
Aday.
Yeah. Okay.
Ka na naman. Mais.
Iyo. Maghapit ka na siya kung gusto mo mais. Wow. Kung gusto mo mais, maghapit ka na dyan.
Natawan mo na ang pakwan.
Kailangan magdiliwang si Jambo.
Malunad ko. Halat papuntahon agom.
Hawak ha, hawak agad ha.
Sige.
Okay na?
Okay na.
Jam, diretso jam eh. Sige, may dumagdag pa ng karga.
62 kilos lang, Jam. Mapasigwa gayod.
Mabiling yan. Sabi yung katawan niya. Hihingal yan kay
Wait.
Kaya-kaya yan. Laki ng bulas mo.
Laking bulas.
Jumbo pa. Jumbo power.
The power of Jambo. Ano an gumlag putol na ko yan?
Ha?
Madali, malapit na. Naku po. Mahimpis talaga na sa gapo. <laughs> Kaya ko yan lang ka. Para hindi mabasa pa ako ay mapasok tong nakabota kasi ako. Para hindi mapasok ng tubig. Masakay ako kay Jambo. Jambo hotdog.
Eh, nalulat.
Lakas ng brake ni Jambo.
Hindi ko dahil, hindi ako makatanaw. May bayad, ay bulay dahil na kumatanaw. Mura na. Hindi tayo kumikita. Pabayaan muna ako maabot yung ito. Ha? Dapat na bari na naman sino. Yo, kumuk na naman pala ini pag eh. Yan kinabit ko dyan. Kung na po pwede ba, kung naglagi ito. Pasmado na pala. Bagay ko naman kung bagaw.
Kanang ko ah.
Ano na eh?
Kanino yan?
Eh, barkadong buning pag na eh. Pero yung tayo yan, bunso.
Ano ko pang 11 years old.
<laughs>
Yan sa inda yan.
Ito na. Saan?
Aw ni sa inda ne.
Tumutmut naman pa. Ano?
Sirit baganduwa.
Okay. Ringan ito, gawa ka ng sidecar. Iyo na ta kung single. Sakit pag buno-bubo, ano?
May sanakan ro ka. 2.5 sa naan. Sidecar naan.
Sidecar na. Ulit na nakachimpo ka.
Kachun ko.
Iyo. Mapag-ibo ka kaan, labor sa na 2.5 yan, mayo pa. Iyo. Ang 2.5 na, labor sa na, kulang pa.
So ano nga ni daw yung side wheel na tong ano 2.5 daw pag-ibo ka to.
Oo.
Kaya sabay na ano naman.
Anong may? Awa, pag-isaw, pag na.
Nagpansit na pa. Yeah.
Siyempre, mapansit ah. Iyo.
Wala,
O siyempre, magpakuro pa mahaw ta. Ako sa puro trabaho.
Nanghali na si Uncle mo?
Hindi na. Salamat.
Okay, salamat man.
Eh, salamat. Ay, salamat. Ako naman.
Okay, salamat. Sa pista naman.
<laughs>
Apag, mauli ka?
Mabalik pa ako man. At yan hapon, kumauli. Ma,
Kumurmal ka.
Ha? Ay, ko, winalat mo man. Ayo. Sa Andre, sa kapag medyo ita kirilas. Matarong maghiling.
Ilang bagay ko sa loob. <laughs> Order ko kay Wilson Panturo. Iyo baga tinauta, hali da sa iyang turo. Sige. Masira, sabi masiramon da.
Upo na dyan, Lay. Upo na, Lay. Upo na, Lay.
Aboy. Kuya na, ginusi na. May tada-tada pa man. Iyo, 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 iyo. Iyo. Dagulan, may tada pa man.
Biyahe mo, pag pasindi, may kargan mais. Pag bintada mo, ibaklod pa.
Nganing doble kita.
Kaya ba, hindi kita.
Iyo, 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 iyo. Ano, mapalabog na o mabalad?
Maalat ko.
<laughs> Ang ikog, kasi ko sa ikog, makalabtay.
Ariyan na, Jambo. Guys, balik na tayo sa kubo. Mamayang hapon ako uuwi ng Binanuahan.
Oh, hawak ka.
Kinarding motoran. Hindi.
Mayo, mayo pa dyan. Yeah.
Si Ilay, oh. Upo na, Lay. Upo na.
Lay, huwag ka na bumaba.
<laughs> Mabasa ka, ani.
Duman na tumatinapay.
Mabasa lubot ko kaini eh. Nagpahiling na si Haring Araw. Gumba ka, lumabugan.
Pati po, aram mo kaya.
Di ka na dyan maglabog dyan. Taya ang mga...
Okay lang?
Oo, makarigos man ko.
Okay. Dapat pala doon natin kita ba?
Wag.
Ay, kaso matumba ka.
Saan mo ang paagi mo dyan sa taas?
Yes.
Akala ko sa baba lang.
Taas nila.
Ay, mabiring ka lang kita dyan. Jambo, galingan mo pag-akyat.
Nabawasan ang saro sumiyemro. Nabawasan ang saro sumiyemro.
Dire ko.
Igwa pa man, darin taga sa dyan.
Nakasakay tayo sa paragos ni Jambo. Tumatagilid. Jambo, malapit na tayo. Nakita ko na naman yung ginulungan ni Jambo. <laughs> Diyan sa pangpang na yan, guys. Gumulong si Jambo.
Medyo slide pa. Alam ko maray na.
Kasama yung pakwan.
Nalisyon ako doon sa pangyayari yun.
Oo.
Puro kay
Iyo.
Dapat din.
Diyan, delikado Jambo pag tayo nahulog dyan.
Yeah.
Ingatan mo na, Jambo. Yan guys, oka na yan oh. Diyan sumot yung gulong.
Mas kasi yung
Yan. Giniginaw na si Ilay. Halika, Lay. Dito ka, Lay. Dito ka. Halika.
akin.
O yan. Huwag ka na umalis dyan. Higa na dyan. Higa na.
Delikado sa
Higa na. Higa ka na. Higa na. Higa na. Higa na. Yan. Higa na dyan.
Sakay na dyan.
<laughs> Umaalis.
Linis ko lang ito sila.
Balik kubo na tayo guys, oh. Malapit na tayo. Kubo. Heto na, aakyat na si Jambo. Ayos. Gagarahe. Yun, garahe na. Salamat, Jam.
Dito na lang muna to kay baka may bumalik.
Oo.
Hakot kami ulit. Mga ilang araw. Babalikan daw mga sunod na araw.
Okay na, Jambo. Salamat, Jambo.
Okay, Jam, doon ka. Kain ka ulit doon. Ano pa?
Oo.
Eh. Doon ka. Ano doon? Doon ka na kumain. Buelo doon ka. Eh. Eh.